Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June 16, 2024 at tayo po ay nasa ika-11 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Ezekiel, chapter 17, verses 22 to 24. Ito ang ipinasasabi ng Panginoon. Kukuha ako ng isang usbong ng sedro at aking iaayos. Ang kukunin ko'y yaong pinakamura ng pinakamataas na sanga. Itatanim ko ito sa isang mataas na bundok, sa pinakamataas na bundok ng Israel, upang lumago at mamungang mabuti at maging isang kahanga-hangang sedro. Sa gayon, lahat ng uri ng hayop ay makapaninirahan sa ilalim nito. Ang mga ibon na may makapamumunga sa mga sanga nito. Kung magkagayon, malalaman ng lahat ng punong kahoy na mapapababa ko ang mataas na kahoy at maitataas ko yaong mababa. Na matutuyo ko ang sariwang kahoy at mapapanariwa ko yaong tuyong punong kahoy. Akong Panginoon ang nagsasabi nito at ito'y gagawin ko. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng linggo at nawa ay atin pong mapasalamatan ng Panginoon sa lahat ng biyaya na atin pong natatanggap mula sa kanyang kabutihan para sa atin. So, ngayon po sa ating narinig na pahayag mula kay Propeta Ezekiel, muli pinaalalahanan tayo ng kapangyarihan ng Panginoon. Nasabi nga po, no, ang tuyong kahoy ay mapapanariwa niya. Ang pinakamababang kahoy ay pwede niyang gawing pinakamataas. At ang pinakamataas ay pwede niyang gawing pinakamababa. So gaya po nung nakikita niyo sa likuran, no, ito po ay isang uri ng punong kahoy. Yung isa po ay Marami pang dahon, yung iba naman ay wala nang dahon. So, maganda po, no, na sa ating pagpupunta sa ibang lugar, pagmamasid-masid, dito po, no, ay ako ay nasa tabing dagat at bahagi po, no, na ating dapat ginagawa ay yung makapag-reflect tayo, makapagnilay tayo sa kung paano kumikilos ang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Katulad ng isang puno na siyempre inaasahan po na ang bawat puno ay mamumunga, magbubunga, lalago. At maganda po mapagnilayan kung sa ating mga pamumuhay, sa ating existence dito sa mundong ito, tayo ba ay lumalago o tayo ay habang tumatanda ay nawawalan ng sabihin natin ng dahon, nawawalan ng bunga, dahil hindi yun po ang dahilan ng atin pong pag-i-exist sa mundong ito. Inaasahan po sa atin na tayo po ay mas magiging mabuti at mas magiging mabunga. Hindi lang basta successful, kundi fruitful ang ating pong pamumuhay sa mundong ito. At mangyari po lamang yan kung tayo po ay mananatili na nagsasabuhay ng mga salita ng Diyos. Hindi natin, oh, gaya ng nasabi ko nga, no, at narinig ko rin naman ito, hindi lang tayo basta matagumpay, kundi dapat ay mabunga. Hindi lang basta, dahil hindi po lahat ng tinuturing ng mundo na matagumpay ay mabuti, no? Pero lahat ng mabuti ay nagiging matagumpay, lalo na sa paningin ng Diyos. Kaya nawa, patuloy po natin na pagnilayan ang ating mga nagiging buhay sa araw-araw. At ito nawa ay maaayon at laging nagtitiwala sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng linggo.